Gusto lang naman sana i-share ng aktres na si Jessy Mendiola ang happiness sa biyaya ng pagkakaroon ng isang pamilya nang ipakita niya ang picture nila ng anak na si Peanut habang nasa bahay. Pero sa halip ay tila kina-question pa ng isang netizen ang paraan ni Jessy ng pagbuhat sa kanyang anak. Narito ang buong detalye. Kahapon July 7 ay nag-share si Jessy Mendiola sa kanyang Instagram account ng mga pictures and videos nilang pamilya. Makikita doon ang mga larawan ng anak nila ni Luis Manzano na si Rosie or Peanut kung tawagin nilang mag-asawa. May mga videos rin na tila kuha sa indoor CCTV kung saan masaya silang nakikipaglaro ni Luis kay Peanut. Inilagay ni Jessy sa caption, "My heart. Truly grateful for the gift of family. Thank you, Lord. Sobrang saya ng puso ko. I love you both so, so much, Lucky Manzano and Isabella Rose Manzano." Comment naman ni Luis kay Jessy, "We love you, Mama." Tagpo iyon ng isang masayang pamilya. Pareho silang mag-asawa na masayang nagbibigay ng quality time sa kanilang anak. Sa isang video ay makikita naman si Jessy na pinapasayaw si Peanut habang nakatayo sila sa harap ng salamin. Tuwang-tuwa naman si Peanut habang buhat siya ng mami niyang si Jessy. Sa kabila ng maraming netizens na masaya sa pamilya nina Luis at Jessy, ay may isang netizen ang sinita ang paraan ni Jessy ng pagkarga kay Peanut. Pinagbawalan pa nito si Jessy na wag raw bubuhatin ng ganun ang bata. Hindi raw tama iyon dahil maaaring maging bow-leg si Peanut, na siya namang hindi pinalagpas ni Luis at prangkang nireplyan ang nasabing netizen. Ayon sa commenter, "Jess, don't carry her like that. She's going to have a bow leg." Ang bow leg ay iyong nakabuka ang mga binti ng isang tao. Buwelta naman ni Luis sa nagkomento, "Pag ganyan, itulog nyo na lang po." Maging ang mga sumunod na nagkomento ay nagsabing walang katotohanan o pawang kasabihan lamang ng mga matatanda na magiging bowleg ang isang bata kapag binuhat ng tulad ng ginawa ni Jessy. "Not true. I did it to my kid. It turned out straight. Sometimes it's hereditary. US, halos ganyan kumarga mga babies nila, even Hollywood stars. Mga puti, Australians dito, ganyan lahat mga kumarga ng bata. Hindi naman totoo. Ganyan po ang tama. Usually pag may carrier na gamit. Kaya tama lang karga nila." Ano pong masasabi nyo sa paraan ni Jessy Mendiola ng pagkarga sa anak nila ni Luis Manzano na si Peanut? Share your thoughts below.